So guys oh bawa isang niyo guys ayan naglangis tayo guys sa araw ng burnish so ito siya guys ayan so subukan natin ano guys hawakin ng ano guys kumukulong langis guys pero so, ayan guys Kumukulo guys oh try natin guys ha si bot builders guys ayan guys oh ayan guys oh guys gumukulong langis guys oh yung lapit mo yun guys oh yan guys oh so hindi tayo napasok guys oh so kumukulong pa yan guys yung langis natin guys So mamaya na natin kunin guys ha. Guys. Ang bango guys. Ang bango. Ang bango. Ang bango. Mm. Ha? So ayan guys. Galing sa dito guys ha. Ayan. Yung bawang isang mata natin. So, short video lang muna tayo, guys. So, sinubukan na natin maghawak ng kumukulong ano, guys. Nangis. So, bye-bye muna, guys.